Puta, brief na butas. Brief, butas.
Shirt, L M M S? Ito po ba yung bagong Arista?
Yo!
Hindi. Game na, coach.
Game na.
Hindi, bawal sa bato.
Aba balls.
Bawal sa likod. Bawal sa itlog.
Pwede lahat.
Bawal sa suntukan. Pagka tumabla, di back back.
Pwede ko saksakan. Pwede mag-boxing. Oh, harang dito.
Kikita ng manok.
Bang! Bang!
Aper.
Nagawa lang taman. Ito pala, Team Lote.
Over jump.
Tol, lampas na.
Dapat jump. Pero?
Ito, dito.
Team Lote versus Team ano? Ano pangalan na?
Titi mo!
Taga saan yan, pre?
Wala.
Jay, ano?
Wala.
Taga saan si Jacob? Upper jump.
Jump, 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 jump! Jump, jump!
Hmm? Sinulit!
Wala. Sulit, bay!
Slow mo yan ako, sumya.
Sulit, bay! Sulit! Ah! Sulit, bay! Sulit!
Hyper ba?
Wala daw, wala. Wala yan, bay! Wala daw, wala.
Miss Jacob eh.
Oh, sapul!
One.
Mm. Ah!
Mm.
Ah! Uppercut sila mo!
Oh! Aba balls!
Ah!
Okay.
Kulang sa hangin.
Wala daw. Aper, aper!
Upper, ano ka muna?
Wala sana, kinulang na sa akin.
Vulcanizing! Upper!
Ami, ami!
Vulcanizing!
Wala daw.
Upper jump!
Aper!
Aba, malakas ang suntok.
Oh!
Erby, labakay ko.
Mm.
Bang, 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 bang!
Wala ng hangin.
Putang ina, ate mo!
Bibigay na lang ah.
Uy! Ano? Lagay mo na na!
Pain mo.
Sipahin mo! Pare ni Jom!
Kaya suntok siya! Suntok siya!
Puro ni Jom, isisipahin!
Okay yun, okay lang yun.
Save lang yan, basag, basag ako ng mukha.
Nandito na!
Masama mo, nasa kabilang bakod na. Awati mo. Nasa bakod, nagsusuntukan.
Wala na sa, wala nang hangin.
Nasa taas na.
Counter.
Aircon, aircon.
Swap, magpaano muna? Ano yun? Vulcanizing.
Ah.
Gopi mapit ng baka.
<laughs>
Marami hangin yun.
Ano yung ko? Hindi naman ba't ng baka?
Upper jump, punta ka na.
Tirahin kita.
Tang ina.
Ano, malalim.
Wala nang power.
Upper down, blow job.
Wala nang power manok yun eh, Adric.
Uppercut, uppercut, boss.
Wala, wala nang lakas. Wala nang lakas.
Jump, upper!
Upper jab, and blow job.
Ba, walang kiss-kiss na kiss! Patay na.
Kiskisin mo, Jump! Kiskisin mo! Ah, sa pula, oh, sa pula, sa pula, sa pula!
Power, itlogan.
Wala sa puti, ah, wala.
Di, sipahin mo sa mukha.
Oo, oo, oo.
Uppercut, oy, uppercut.
Awat mo, Eric!
Buka! Buka, buka! Durog!
Oh, tumulong ni Prince.
Ingay mo, eh. Oy, pre.
Wow!
Oy, pre, tutulong ha.
Sulit ba yun? Sulit ba yun?
Yan!
Jump, lapitan mo! Jump! Cover, jump!
Over lang naman nata mo.
Cover!
Time out.
Time out, time out, time out.
Time out.
Ah!
Blow job. Babanatan ako.
Yeah.
Patay na, boy.
Wala banatan ako eh.
Okay lang. Your box. Ha, last round.
Ayos, ayos, ayos! Sige, mainit yan.
Oh, six lang. Bote na lang.
Bang! Bang! Nakatubig eh. Bang! Nakatubig yan eh. Yung gasolina na yun eh.
Yam, tubig na may betchin.
Gawin mo siya.
Ikaw lang, tubig asin.
<laughs> Tingin sa akin. Yam, gawin mo, Yam.
Sabi na, tubig kasi yan!
Bang!
Hmm. Ilalim siya, ilalim!
Sinubo tite.
Ilalim, oh! Oh!
Sabay yan.
Oh!
Coaching pala yun.
Lakas mo! Ay, lakas mo! Yan!
Bang!
Ah!
Bang!
Lakas mo!
Ay, ang ipis eh. Oh.
Lakas, wala na tama.
Sige siya. Sige, sapain mo!
Siyam siyam daw. Ah, gagawin na.
Gamit pa ka, tawa binibili ka na Joey.
Siyam, cover lang. Pagsuntok. Oh, gitna,
Oh,
Yam, baliktad na.
gitna, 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 gitna.
bang! Madulas!
Dito, laki-laki yun eh.
Sino?
Daming bato. May gagawin ka na mabuti.
Grade eight na yan?
Dito, parang walang bato.
Kaya,
Hindi, ito.
Nung ano, labo ko may
Tumigil niyo!
Huwag kang gigil, huwag kang gigil.
Oh, tare! Oh, tare!
Oh, putol ang tare, putol ang tare!
Depensa, depensa.
Oh, naputol, naputol ang tare.
Tare, putol na tare! Sam, gawin mo, Sam.
Footwork, footwork, footwork,
Yung cover mo.
Palusutin,
footwork.
Cover mo, wala na.
palusutin mo, palusutin mo.
Lumulusot ng mga suntok.
Footwork, gamitin mo. Huwag gigil.
Wala na, nangutog na, nangutog.
Sam, gawin mo isa pa, isa pa.
Nangutog, nangutog.
Isa pa.
Counter.
Kaya tadyan.
Ba't ginagano siya? Ginagaya. Mm, sulit!
Solid. Solid bay!
Ayoko, sakit ng magakamay ko. Tayo mo naman, no?
Ah, pagka nakagana, nakagana ka to kay Eric, Eric eh, sinuntok daw niya dito. Pero nakabawi naman daw siya.
Alanganin tayo, bukas na tayo mag-jogging.
Bawal mo kay Eric.
Maya, jogging tayo mamaya.
Pwede dito pala, no?
Ah, mamaya dito.
Yung mata ba hindi? Yung maitim?
Abuhay kaya
Malaki lang.
Hmm. Nakaganon. Si Andre, may batok.
Kaklase daw niya. Wow! Wow!
Tagal na naram namin sa
Siya! Teka, natanggal yung sapatos. Siya! Siya!
Yung tare, oh, nawala.
Siya! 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 Yam!
Sam, gawin mo, Sam.
Di, awayin mo kalyo mo!
Hindi may ingay dyan.
Kalyo.
Lalim.
Kapal ng kalyo mo mamaya.
Sige, ito ba?
Walk straight.
Um, tulak, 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 tulak.
Dito pa!
Straight.
Dulas din yung sapatos.
Ayan, sinuwag.
Na-spike yan eh.
Oo nga.
Di ba, expect ka dyan, lubak yan.
Peke.
<laughs>
Grabe.
Lalim.
Spike yan din sa ano, sa bubong.
Botang may sintas.
Pwede bota. Sam!
Yeah, thirty seconds na lang.
Oh, lintik ang mga ano.
Kaya ba, kaya ba?
Tingnan ko na. Oh, ah, ah. Mm, tuk, tak, tak, tuk, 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 tak, tak. Sige. Tapos na, tapos na. Four minutes. Sobra na, sobra. Okay na. Sobra ba? Sobra na.
Eh. Time out. Tapos na, tapos na.
Oh, wait lang, last round pa. Isa pa. Meron na, si Prince.
Ay, sa daw, isa. Ha?
Prince.
Isa pa?
Isa pa, walang headgear.
Wag, wag.